Sa perspektibong kumbensyonal, hindi kumpleto ang isang pamilya kung wala ang figura ng isang ina, nagmimistulang ilaw na nagbibigay direksyon at pangangalaga sa loob ng tahanan. Nariyan din ang lakas ng isang ama bilang haligi na pumoprotekta at kalimitang nagkakaloob ng mga pangangailangan ng isang pamilya. Ngunit paano kung ang dating sandigan ng pamilya ay manghina at mapuwersa ang ina na saluhin ang mga responsibilidad? Sa mga oras ng pagsubok, makakaya niya kayang tuparin ang kanilang sumpaan sa hirap man o ginhawa? Noong 15 ng Setyembre, isang misis ang dumulog sa aming programa.
Po yung kagustuhan po niyong tulong?
Para po ano po yung hospital bill niya po.
Nasa magkano na po ito?
526 po.
Nasa mahigit kalahating milyon, partner. Nung nakita niyo po itong ganito kalaking halaga ng babayarin niyo po sa ospital, ano po yung pumasok po sa isip?
Hindi na po ako nagdalawang isip po na humingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List po. Sana po matulungan po ako sa hospital bill ng asawa ko po.
Balik po dito sa akin yung pasyente kasama ay yung bantay, dalhin po lahat ng requirements na kinakailangan. Automatic po, ora mismo ibibigay ko yung guarantee letter na kinakailangan nila.
Dala ang aming mga munting regalo, ora mismo naming binisita si Rena upang personal na kamustahin ang estado ng kanyang asawa. Magaan at masaya ang naging pagsalubong sa amin ni Rena, malayo sa ikinukubli niyang pasanin. Ito ang kasalukuyang kalagayan ng kanyang mister. Mahigit 2 linggo nang nakaratay, hindi makausap, hindi rin makagalaw, at bagamat humihinga, animoy wala itong buhay.
Sa aming masinsinang pag-uusap, maluha-luha si Rena habang isinasalaysay ang kwento ng biglaan at hindi inaasahang pagkakasakit ng kanyang asawa.
Natakot po ako kung ano na talagang ano niya. Ngayon lang siya naka-encounter na ganun ka talaga, sobrang sakit talaga ng ulo niya na hindi na talaga nagkulpa po yung sakit talaga. Na ano po, nahirapan po ako tinitingnan siya kasi hindi siya makatulog. Tapos nagsusuka po siya.
Saang parte po, Ma'am Kali?
Eh, dito sa ulo niya, parang namamaga na siya. May picture siya dyan na parang yung ano, pero hindi niya talaga kaya yung sakit. Dito lang talaga na ano niya. Di sabi ko, tinanong ko naman si barkada niya kaya yun, na idalhin na namin, i-confine na siya. Kasi iba na yung ano niya, parang aura niya talaga.
Kwento ni Rena, noong unang punta nila ng ospital, gastritis ang diagnosis ng doktor. Ngunit sa ikalawang pagkakataon, napag-alamang may tuberculosis meningitis ang kanyang mister.
Sabi daw, yung dito ata yung sa sikmura, tapos nagka-connection na sa ulo, parang gano'n. Ang pangalawa naman sinabi ng doktor, ano, yung maga yung payo, ulo niya.
Noon.
Yung parang, oo, sa ulo po, sa utak.
Pamamaga sa loob ng utak ba? Saan po? Sa ulo. Ano daw po yung tawag sa sakit?
Meningitis siya, garo infection. Yung sabi ni doc, gagawin daw lumbar. Yung lumbar, yung parang kukunan siya ng fluid sa ulo dito sa bones. Yung parang sa CS daw yun na ginagawa.
Isang linggong koma. Yan ang naging epekto ng medikal na prosesong ito kay Tatay Benigno. At kahit na bumuti na ang kanyang kalagayan, sa ngayon ang kanyang buhay, pati ang naiwan niyang tatlong anak, ay pawang nakadepende sa pangangalaga ni Rena.
Pagising ko talaga, inuuna ko talaga siya, inasikaso ko siya. Tapos yung mga sunod, yung mga anak ko na.
Mm.
Sunod po yung pagkain namin.
Mm.
Tapos yung mga gawaing bahay po.
Mm.
Pero sa ngayon, hindi ako makapaghanap buhay kasi nag-adjust pa ako kung paano sa gamutan niya, kung paano sa pag-asikaso pag sa mga anak ko.
Mm. Mm.
Wala talaga.
Ipinakita sa amin ni Rena ang mga karaniwan niyang gawain sa araw-araw na pag-aalaga sa kanyang bedridden na mister.
Pagising ko, yun na pong ginagamit ko sa kanya. Maiinom siya ng gamot mga alas 6. Lahat po ito, dudurugin ko po, ilalagay ko po sa NGT.
Tinang
Tapos pagkapaano ko po sa kanya, pupunasan ko na po siya.
pag
Mark, digdi na kamo, Mark, masandi kita ha, malabar muna kita ha. Malabar muna kami, tamahilot. Tigtitherapy ko po siya everyday para makagalaw-galaw siya. Parang mairo niya po yung mga katawan niya. Tapos iyon na nga ni po itong ano niya, yung parang araw-araw talagang routine ko. Umaga, tanghali, patas dito pa po. Para hindi magtigas yung mga joints niya baga.
Nakatoka ang panganay nilang anak na si John Mark sa pagsusuri kung gutom na at kailangan ng pakainin ang ama.
Saan po gawa yan, ma'am?
Tig-blend ko po ini sa sayote, ano ini, mangga, tapos may pineapple juice, Corolla oil ba yun?
Healthy talaga.
Minsan kahit nilalagnat ako, gamot na lang. Inom akong gamot. Tapos, laban lang, kaya ko.
Hindi ka man pwede magpahinga pa, no?
Hindi ako pwedeng sumuko. Sabi ko, marami pa akong obligasyon. Dibdib ko, sumisikip na. Likod ko, buhat po, tas dito. Hindi ako pwedeng magreklamo. Kasi obligasyon ko talaga sila. Kakayanin ko. Kinakausap ko siya. Na dati, sabi ko, sana iba ang bumawi ka. Kahit pagod na pagod ako, basta makita kong kaya niya. Yun na lang ang the best na balik, pampagaan.
Hindi rin nalalayo ang hangarin at damdamin ni John Mark sa sentimiento ng kanyang ina.
Sana mabalik sa dati si Papa at yung dating lakas niya at mapagsimula ulit sa dati.
Ano yung ano mo, nararamdaman mo ngayon?
Ano po, masakit po mawala ng ama. Kasi gusto ko paglaki ko, andyan sila kumpleto. Nagpapasalamat ako kasi si Mamang dumating sa akin kasi siya lang po ang nag-asikaso ko. Kahit pagod na, nakakaya pa rin.
Maging ang ina ni Tatay Benigno, saksi sa pasensya at sakripisyo ni Rena.
Iyan ta kuyang kamong duwa, nagkamuutan kamong duwa. Talagang agom man nanggad, iyon magsakripisyo. Kasi ngani pagalonon iyan. Kaya sabi ko, "Dai ka magkuyan sa agom mo. Ngaya ki arog ngaya mag-aburido ka." Dai man niya pig-aburido niya iya. Dawa ngaya magkuyan ngaya si Jun, dai na ngaya siya makapag-iro. Talaga ngayang atamanon ko ngaya siya. Ta pinanuga ko man yan sa pagkasal mi man ngaya, magkukuyan ngaya kami, magsusunduan man ngaya kami duwa. Yung taram ka sa ko.
Kasi yung obligasyon niya, ako lahat. Pero kinakaya ko.
Ngayon, ma'am, napo-provide niyo pa ba yung mga kailangan sa eskwelahan, mga pambaon?
Sa ngayon, madam, hindi na po.
Paano po nakaka-survive yung mga bata din?
Ano, yung parang kung anong nandyan, yun na lang po.
Ina-explain niyo rin po sa kanila?
Yung kung sa ano, kung anong pwede lang, kung ano lang kakayanan kong i-ano sa kanila. Hindi naman po sila namimilit, pero sa kalooban ko, mahirap. Kasi hindi na kagaya ng dati.
Na nakapasok sila sa araw-araw. Ngayon, hindi na. Or pahinto-hinto na lang po. Yung Kasi minsan kulang yung pamasahe.
Bakit po, ma'am?
Puyat sila. Kung paano mag-asikaso. Yung ganun po. Minsan pag nakikita ko na umiiyak sa kwarto. Pero sabi ko, wala yun. Yung parang ano lang. Ano yun, Mama? Tapos yung panganay ko gusto magtrabaho. Sabi ko, hindi na ako. Akong gagawa ng paraan. Kasi hindi ka pa nasa tamang edad. Sa ngayon, madam, paubos na yung ipon namin, yung hiningi kong tulong sa kapatid ko, sa pamilya ko. Paubos na po. Nanalangin na lang po ako na sana hindi magsawa or may makatulong sa mga kapatid ko na maanuhan ko pa siya kasi ang buhay niya nakasalalay na lang sa amin. Kung wala na akong panggastos, kawawa yung buhay niya o paano na siya.
Tunay na kahanga-hanga ang tibay ng loob ni Rena, lalo na ang dedikasyong maitaguyod ang kanyang pamilya, kahit na siya ngayon ay walang katuwang at nag-iisa.
At ngayon, mga kaaksyon, saglit nating iniwan si Nanay Rena para kunin na ang munting sorpresa na inihandog ng Tabang Ora Mismo para sa kanilang pamilya. Tara!
Handog ng Tabang Ora Mismo ang karagdagang cash assistance at grocery packs para sa kanila.
So, Nanay Rena, nakarating po sa Tabang Ora Mismo yung idinulog niyo pong problema. Naantig po ang aming mga damdamin sa kwento kung gaano po ito inspiring at parang motivation na rin sa iba pang mga misis, sa iba pang mga pamilya na meron ding pinagdadaanan at may inilalaban na pasyente at buhay. Tanggapin po ninyo yung handog po naming konting tulong.
Sa inyo po, ma'am, sa nagbubuo po ng Tabang Ora Mismo po. Maraming maraming salamat po sa indo gabos po. Dakulonon pong salamat po. Sana dakulon pa po akong matabangan. Naarog ko po. Salamat po.
Thank you po.
Sa kabila ng kawalang katiyakan kung kailan o kung babalik pa nga ba sa dati ang kanilang padre de pamilya, puno ng pag-asa si Rena na sa kanyang patuloy na pagkapit sa dasal at pananampalataya, didinggin din ng Maykapal ang hiling niyang paghilom para sa asawa.
Na sana po, matawan pa niya ako ki kusog, tawan pa niya ki second chance yung asawa ko or kung paano mga anak ko. Yun na lang pong saro pong inano ko. Hinihiling po na tawan po kami ki halawig pa pong na panghabang buhay man po.
Ang taos-pusong pangako naman ni Rena sa kanyang mister.
Hindi mo man ako nasasagot, mamahalin kita hanggang dulo at alagaan kita hanggang sa makakaya ko, ha?
Sa kabila ng kahinaan ni Tatay Benigno, dalisay at walang sumbat ang pananatili ni Rena. Isang patunay na ang kanyang lakas at paglingap ay hindi lamang dahil sa kanilang sumpaan, kundi dahil sa malalim na pundasyon ng kanilang matatag na pagmamahalan.